Kayo pag celphone talaga ang ano ng mga ano nyo. Pa. Hindi na lang kayo mag-share-share dyan. Gusto nyo iba-iba panoorin nyo. Nakita nung isa lang yan eh. Trabaho nyo ah. Ikaw naman, Bubwet. Nakaupo ka pa dyan sa mga tinupi kong damit ah. Oh, walang naririnig oh. Walang naririnig oh. Para kayong mga ano. Oy, panoorin mo nga si ate mo. Ba't ano naman ba kasi panonoorin mo? Ha? Anong panonoorin mo? Hindi ka na lang manood dyan sa isa. Tumabi. May tsura nyo na yan. Ikaw naman, Mia. Tapos ka na? Ay, mga ano ba?